Punta tayo sa baba guys, para pakainin natin ang ating alagang mga baboy. Ito yung daanan dito. Yan. Maputik. Yan. Dito kami dumadaan araw-araw. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Dahil napakadulas yung daanan dito. Isang pagkakamali lang natin, doon na tayo pulutin sa baba. Tuwing ganitong oras yung pagpapakain natin sa ating alaga. Kaya kailangan babain natin. Good morning, Lola. Tulog pa si Lola. Andyan si Lola guys, tulog pa oh.
Mama sa mama eh?
Oh. Tulog pa si Lola guys. Ikaw na iwan dito?
Hmm.
<laughs>
Bantay.
Wala si Juby. Nasa di ba Juby?
Ha?
Di ba si Oh.
Ah, si Tita Job? Ah. Ewan ko, sama din natin nila.
Sa Ah. Di ba Juby ang pangalan niya?
Hmm.
<laughs>
Kaya sa pala.
Dito, puntahan ko muna yung ano. Pakainin ko muna.
Ayan guys, dito tayo dadaan ulit sa tulay. Ito yung tulay namin sa kubo. Yan. Tawid tayo dito. Yan yun. Yan na yung tawiran. Ito yung ilog. Yan. Yan. Malapit na tayo sa ating alagang mga biik, alagang mga baboy. Dito na sila. Ayan na. Good morning, boys! Ayan na sila guys. Nagkagulo na. Mga boys, good morning, good morning, good morning. Yan. Papakainin na natin sila guys. I-stop muna natin ang video. Yan na guys. Nabigyan na natin sila ng pagkain. Kakagulo na sila. Yan.
Okay boys, busog na ba ang lahat? Ah. Okay ba kayo sa pagkain ninyo? Mga boys. Okay. Ayos na ba? Mamaya naman tayong hapon magkita-kita. Ano, paalam na sa inyong lahat mga boys. Bye-bye. Hanggang dito na lang muna guys ang video natin at magandang araw sa ating lahat.